Masbar, iba.
Yun! Yun! Yun!
Magkakaintindihan kung last na ngayon.
Last na, walo yata eh.
Yun!
Ang round girl ho ay taga Mayabubo, bayan ng Candelaria, lalawigan ng Quezon. Dating binata, ngayon dalaga na.
Dati na yung baksa yan.
Ano?
Umpisa na ang bakbakan, round number one!
Ano, ayan ho ang round girl. Yan. Nailalayo na uli natin ha, na makita ang kalaban. Pare! Ah, medyo ilalayo natin ng kaunti. Yan.
Sa pula ha.
Ah!
Sa pula tayo ha.
Ah! Nakita na kalaban ha, kita na kalaban. Sabi nyo kanina eh, aking isum, isinum ko. Sabi nyo kanina, ilap, ilayo uli, ilayo, ilapit. Yan. Kayo ho'y pinagbigyan ko at kayo ho ang manunod ko. Yan. Pakishare ho na live. six hundred thirty na ho ang ating uh, viewers. six hundred thirty. Yan. Pag tayo naka one thousand ng viewers, ngayong gabing ito, kayo ho ay may bonus sa akin. Magsi seven hundred na ho ang ating uh, viewers. Magsi seven hundred na. Yan. O ano, kitang-kita na. Yan. Tingnan nga niyo kung sa inyong cellphone ay maganda ang dating para ating i-adjust natin. Ayos na. John Dexter. Hala, mas maganda rin panoodin nyo kaysa ang probinsyano doon sa kwan. Ay, daig pa na rin ako. Ay, kita nyo mga ari ay tunay na panuntok. Ayan, oh. Ang ganda, boss.
Nagtatansyahan pa.
Yan o. Sir Malups. Yan. Yun ho lahat na nanonood ng live natin. Kasali ho sa aking Pakas G. Gugupitin namin ang pangalan. Bubunutin namin sa sixteen pagkatapos ng derby. Yan. Tayo ho'y mamimigay ng bigas. Mamimigay ng Cash G. Yan. Ano? Magsa seven hundred na ho ang ating uh, viewers. six eighty plus. Jonel Mayol. Atienza Elmer, Alvin Manalo, shout out po boss, watching from Banahaw. Mas magaling ho daw ho rin nakapula.
Jeffrey Pri Petra Santa, Barangay Tanod na nakaduty sa Barangay San Andres, Outpost. John Cedric, Presi Umali Bundalin, Marilyn Aguila, Lisa Kagalingan, John Cedric, Fresco Federico, ayos boss. Kap Gaudin Cornejo, Kap, ano, ayos ka sa panunod mo dyan, ayos. Yan, ayos na, sige. Adyo na uli ho ang round gel, yan.
Tira na rin ang
Ako naman sa alin na ho ang main event. Mark Anthony Escobedo, shout out po sa Batangas, San Jose, Batangas. Cesar Briones, gandang gabi po. Shout out po sa mga taga-ibang bansa na nating nanonood. Yan. Ano, pandali na ho yan, pandali.
Walang
Pag-aabutin talaga.
Yan.
Buti talaga pag inabot.
Talagang pag inabot nga din eh.
Tumama yung panga.
Ah,
Pare ko, hoy, ari hindi makaka three rounds at may tutumba din eh. Ay, anong lalakas yung sumuntok eh, anong lalakas sumuntok?
talagang Talagang pag di masusunod ng isa eh.
Romarico Comilla watching from New Jersey, U S A. Shout out ho dyan sa mga taga ibang bansa. Malakas po yan din sa amin sa Zamboanga del Norte, boss.
Parang si Tyson at si Holyfield eh.
Yung, alay, yung nakaputi o nakapula.
Ganun na yan sa gabi. Oh.
Mumu Wilson, shout out dyan sa Kumiya family. Boss kay Mark Khan. Kian.
Pula na mukha eh, kagagam.
Nueva Ecija.
Hmm.
Kapitana Grace Limbo, Pilar Boonggaling, T J Andaya, Bioli Umali, Aldrin, Aro Arellano. Paki. Thank you po sa seven hundred forty viewers natin, seven hundred forty viewers. Malakas po yan sa Zamboanga del Norte. Alin po din ang malakas sa Zamboanga del Norte?
Nakabi. Yun!
Ah, yung nakapula. Aba, ay malakas pala yung nakapula. Oh, siya kayo napapista. Baka ay sinabi mo sa amin siya nakapula bago may papista ka din siya nakaputay. Ay kami ang mga chupe. <laughs> Happy Fiesta sa Sariaya from Qatar, Manny de la Peña. Donalyn Punsalan, shout out po. Dada Anjan. Nanunood. R B Aguha.
Lakas ng jump eh. Yun, lakas na.
Yan, nagkakagandahan ng suntok.
Ay kalakasan ng ang kwan sa likod eh. Ang laman. Walang kaya likod.
Binubudega eh.
Ah, yung nakapula. Oh, ay.
Yun!
Pareho naman hong napakalakas ng suntok kaya ayaw.
Walang kaya likod yun.
Ari daw ho ng mga bata, ang panain ho ng mag... Pakishare ng live, pakishare ng live. seven hundred fifty na ang ating viewers, seven hundred fifty. Ah, masipag rin nakaputi. Ay maganda rin kung mag-aani. Magaling mag-weather.
Yung nakasimpo.
Peter Liwanag, shout out po from Oriental Mindoro. Shout out po dyan sa Oriental Mindoro.
Medyo mataas-taas yun.
Jared Mateo, shout out po kay Mahal.
Yun!
Nakita ko dyan kanina. Oh, nandun kanina ay parang umuwi na yata at nabusog na. Menard Reyes, salamat po sa inyong lahat. Thank you rin, thank you. Mark Gatdula, Mark Sonsuna. Boss, pa-shout out po dito sa Manuka ni Ja, ano, Jolie, Joel Vincent dito sa Sambat Lutukan. Shout out po dyan, Sambat Lutukan, sa Manukan. J R De Los Reyes, shout out po sa Masinsur. Christian Plata, shout out po, boss. Bukal Norte. Warley Samson, shout out po dito sa Ibaan, Batangas. Joel Platon, Ronilo De Leon,
Bodega ang tinatarget ko, bodega.
Renz Karinga, Itzel Banawa, D. Picundo, shout out po sa naka pakagandang bagong sabungan. Dito po yan sa Barangay Santo Cristo, bayan ng Sariaya, lalawigan ng Quezon.
Aris Di Maano, Renato Javier, C J Amador, Reynaldo Pietrasanta,
Tama na yan, ha?
Yusi Tronquillo Ramos, Kunsyal Alan Atienza, Alvin Arandia, Skyler uh, Shun Calosa, Derek Pantoja Lopez, Alfred Manalo Romeo, Alfred Manalo, shout out sa vlogger.
Bodega ang tinatarget yung bodega. Hmm.
Ayan.
May tutumba na dyan. Yun.
Yan, doon po sa magulang ni Maynard Reyes. Ingat daw po kayo, sabi ni Maynard Reyes.
Yun. May tutumba na dyan.
Galit na. Nakatumpo rin naka-orange eh.
Oo. Oo, hindi nga makadawi.
Puro dyan pa rin na.
Yung! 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 Yung!
Galing.
Oh, sala. Galing din.
Hilutin niyo na ayo.
Magaling din ako puti.
Parehong magaling din, no?
Magaling, magaling nakaputi. Magulang lumaro.
Hmm.
Hmm.
Yun, naka, naka-straight punch.
Hindi sila magkatalo.
Mick Ed Anol. Boss Idol, last fight na po.
Napasok na.
Oo, last fight na rin.
Yun!
Crucial Nards Hernandez.
Yun!
Maynard Reyes. Shout out po sa mataas sa kahoy.
Parehas magaling.
Manheres Granda, boss Idol, pa shout out po. Diyan kami naka Diyan kami sa nakapula, fifty K po ang pusta namin ni Boss Temi, Boss Doming, sarap buhay. Sa nakapula kayo? Ay parang nga mananalo yan rin nakaputi. Raymart Manunsung, Masungsung.
Hmm?
Shout out po dyan sa Talisay, Batangas.
Hindi pinatas ko sa dito mga pero.
Lut Marana, Maynard Kulut Reyes, support po natin B M.
Doon kaya sa may tiyempo na tiyempo.
Nakatama sila maganda dito.
Oh, malakas rin nakaputi na short, malakas. Parehas yung malakas rin.
Mhm.
Kasi hindi siya tumama.
Ano?
Depensa rin siya.
Sarap tayo.
Sino katama daw ba nagsigawan?
Pangtira na rin.
Parehas eh.
Parehong galawan, ano?
Ay, sa isa lang sumuntok pareha.
Yan po, at uh, pakishare na live, pakishare para yung iba pa nating uh, mga viewers yung
Kakatok lang ko hindi nagkakatalo.
Natatalo sa puntos sa rin si
makapanood.
Siya.
nakaapura.
Hmm.
Madalang bumitaw ah.
Nadala.
Kakatok na rin, kakatok na.
Tatalo sa puntos.
Ayaw sumuntok.
Talo, talo sa puntos siya rin.
Talo sa puntos.
Hmm.
Madalang, madalang sumuntok ka rin nakapula.
Madala.
Lamang sa suntok, sa tama ng suntok ka nakapula. Biscucho Gabi, pa-shout out po sa Pahinga Norte. Johns Lorin Mendoza, shout out po sa Masaluko tres. Marconel Rivera Reyes. Mga taga Bisaya ito ho, mga taga Zamboanga, malalayo ho rin mga pang main event na rin ho. Shout out po kay Cap Minardo Biscucho from Manny Gonzalvo de la Peña. Darrell Gabia, Luigi Montalban, Nasty Gabiola Condino. Shout out po kay Angelo Morales.
Oh, dumali pa. Di, banat. Nako. Yun.
Papauna na akong papasuntok. May dalawang rounds po, eh, papasuntok ka rin, papasuntok. Pagganti ho na rin eh.
Pinapagod dahil twelve rounds yun eh.
James Landicho, Christian Bristol, Erwin Oblineas. Sariaya ho ito, sa Sariaya. Barangay Santo Cristo, dito po sa Bagong Sabungan. Yan. Manny de la Peña, shout out po kay Maka Palino. Paring Maka mo, yan. Manny Ramos, Maynard Kulot Reyes, Erwin Sarun,
Oh yes, yun.
Maganda pa yung first fight kanina. <laughs> Talagang taga pa ka na.
Ayan gaya ni talaga yung mga magagaling na gaya ni Kwan eh.
Depensa kanina eh.
Yan eh, score lang ang Kwan eh, yung gusto ko ni.
Oh, yung first fight niyo, ah, talagang ano, walang napagod talaga.
Yun.
Ah, yung kanina din sa main event na, yung, yung una.
Oo, oh, main event, oo. Yung, yung una. Talagang ano, knockout nga.
Tama.
Dalawang knockout nung ano, hindi natapos siya yung six round.
Anong rounds lang ho?
Round number four.
Oo.
Na-knockout sa second round.
Bukas ay two hits, palaban ho ni Rico Miralpes. Yan, marami rin yung sultada yung bukas. Tapos sa fourteen ho ay Six Stag Derby. Ariel Tatlong Hari.
Parang nalakas na yung meron ah. <laughs>
Oo nga eh. <laughs> Pinagod lang.
Eh,
Siya lang nasugod at nasugod pati.
oh, nalakas na ano.
Solid yun.
Oo, siya na nasugod.
Solid yun.
Oo.
Parang pinagod lang yung puti.
Mahina ng bato ng jam ah.
Tansyahan niyang ganyan eh. Kung saan kukunin.
Yan yung mga sa, yung sa last round, doon ko na mag-iipon ng lakas yung mga yan.
Sugod siya ngayon, siya naman ang sugod.
Hmm.
El Bimbo Flores, shout out po. Arcadio Rosales. Yan po, adyo na ulit ang ating round ten. Yan.
Parang naka...
Kung si Algrino Aguila, Leo Mar Gollena Perez, Jomer Duño. Pakashare po na live, pakashare, pakashare na live. At ari, uh, last round. Junjun Hidalgo, boss, magandang gabi po. Shout out po sa Sablan Station, La Union.
Ano? Yan na ho.
Ano, ito ho ay bigay na ng lakas. Tuduhan na ng lakas ito.
Hmm.
Ano, ay tuduhan na ho ng lakas yan.
Mhm.
No?
Kanina na sumuntok yung puti.
Kita agad eh.
Yung puti, parang ano na siya.
Kita.
Wari ko rin last, last round na rin, wari ko may titihaya na din eh.
Pati jab, pati jab eh mahina na.
Kontrolado na eh.
Oo.
Ayaw. Yan, ayaw.
Hindi na siya makapandali ng malakas, yung nakaputi.
Oo.
Nag-ipon talaga ng lakas sa round na ito, ayaw.
Maganda.
Nachimpo ng kuha. Nalingon sa referee yung isa. Sabi, pag ako'y tinamay, ako sasaluhin mo. Natingin sa referee, natingin sa referee. Parehas yung madepensa, parehas.
Pagkakabuti talaga.
Tulog.
Yung panga, tulog talaga. Yung sa ganito, tulog talaga.
Wala, oo. Yun.
Yun!
Yun.
Yun! Tama yun!
Tama yun, tama.
Tama yun!
Huh. Kung sa S T L, tumbok.
<laughs>
Hindi git ng piso.
Yun!
Oh, nahapit ang pula, nahapit. Ibang umasbar, iba.
Yun.
Yun! Yun!
Ayan.
Abo.
Pag nasasaktan niya, lalo nangihina yung puti.
Nako, eh, baliwala.
Humina na siya. Oh!
Mahina ang parating.
Putang ina! Go! Leo!
Yun!
Kakatsahin yan.
Yun! Malambot na ang puti.
Malambot na ang puti.
Tutulog ito.
Hmm.
Ramdam ko itutulog ang puti.
Pag ito'y nasulid ng isa, ito ay kwa.
Tutulog ang puti.
Malakas itong si pula nga, siguro eh.
Lalo.
Kaso lang, eh, para sa score eh, para sa score siya eh, tagilid.
Hindi, ang dalawang round ay ano na. Maring habol na.
Ewan ko kung hari round eight o baka hari mga round ten. Hindi ko sinasabi.
Lonlon Gonzales, shout out po sa barangay, sa unang barangay ng Bukal Norte.
Yun. Game. Eh.
Ano? Na.
Magkakaintindihan kung last na ngayon.
Hindi pa kaya siguro.
Last na, walo yata eh.
Hindi pa. Yun!
May belt eh, oh. May belt may title pa kaya?
Ah, hindi pala sila. Hindi pa tinatanggal ang
Ay, papadagdagan natin kayo. Irish, Irish. Ah, come here, come here.
Bago tayo dumako sa resulta, palakpakan ulit natin ang dalawang boxer sa isang dikit at umaatikabong bakbakan. After eight rounds of professional boxing, we go to the judges' scorecards.
Irish, Irish, sumaglit ka din eh.
Judge Antonio Comia scores about seventy-six seventy-six.
Michelle.
Judge Don Arguelles scores about seventy-eight seventy-four.
True yan.
And Judge Alpi Hocosol scores about seventy-seven seventy-five for your winner by majority decision.
Yung uh, tropa ng mga M D R R M mo, sino ba? Kayo ba yung M D R R M mo? Yung uh, R H O, may kasama kayong R H O.
And the new R P Youth Super Bantamweight Champion, The Panda Man, Marsolo!
Nakapula ho ang nanalo, nakapula.
Boy.